So tila na parang gayuma pagdating sa isang lalaki na dapat mong gawin upang muli siyang maakit sa iyo. Mga girls, kailangan niyong pakinggan at tapusin ang videong ito para ang isang lalaki ay muling maakit sa iyo. So huwag natin masyadong patagalin ito mga kamamay. So ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong gawin upang ang isang lalaki ay maakit sa iyo? So number 1, dapat marunong kang mang-akit. Oo mga kamamay, isa yan sa mga bagay na kailangan niyong gawin upang ang isang lalaki ay maakit sa iyo. Kailangan maging kaakit-akit ka sa papaanong paraan. Kailangan kung ang iyong partner, kung ang iyong jowa ay parang normal na lang ang mga simpleng araw, lagyan mo ng konting pang-aakit sa kanya. Paano gagawin yan? Ganito, kung nasa trabaho ang partner mo, kung nasa trabaho ang isang lalaki, ang iyong jowa, tawagan mo. Sabihin mo sa kanya, babe, anong oras ka ba uuwi? Okay? Ako kasi naliligo ngayon. Okay? Inahit ko na kung ano man yung dapat ahitin. Okay? So mamaya pag uwi mo, akong bahala sa'yo. Baka mamaya pag uwi mo, nakahanda na ang dapat kainin. Yung bang ganyan, akitin mo siya, sabihan mo siya ng mga salitang talagang magpapainit sa kanya. Sigurado ako mga kamamay, ang isang lalaki kahit nasa trabaho pa yan, baka mag-OT off yan. Pero wag mo naman sanang ipakakansel ang kanyang OT. Hayaan mo siyang mag-OT. Pasabikin mo lang siya. Okay? Sabihin mo lang yung mga ganong klase ng salita at sigurado ako magiinit na yan. At kapag ka ang isang lalaki ay naakit at nag-init, sigurado ako palagi yang maaakit sa iyo. Palagi yang magiging takam sa iyo kapag ka ginawa mo yan kamamay. So ang hirap kasi dito sa ibang mga babae dito nakikinig. Wala man lamang kaakit-akit sa sarili. Okay? Wala nang exercise sa kanyang katawan, hindi pa magawang mang-akit sa pamamagitan ng kanyang mga salita. Tandaan niyo mga kamamay, kung hindi naman ganun kagandahan ang pangangatawan ninyo, para maakit niyo siya, kahit sa bibig man lamang, maakit niyo sila. Okay? Through words. Kahit hindi na din sa inyong pangangatawan, kahit sa salita na lang. Makakatulong yan mga kamamay upang palaging maakit, mahumaling sa iyo ang isang lalaki. Okay? So next, dapat ayusin mo ang hubog ng iyong katawan. Ito na nga ang sinasabi ko sa inyo. Kung hindi nyo kayang sabihin through words ang mapang-akit ng mga salita, eh di sa katawan nyo daanin. Make sure magsumba kayo, mag-exercise kayo, ibalik nyo ang dati nyong alindog. Makakatulong yun mga kamamay. Kaya nga maraming mga kalalakihan ang kapag ka napatingin sa mga magagandang dilag, sa mga sexing katawan ng mga babae, talagang nahuhumaling at naaakit.
Kaya mga kamamay, kung may partner ka, kung may asawa ka, kung may jowa ka, bakit hindi mo nalang i-improve ang sarili mo para hindi na nila nagagawang tumingin pa sa iba? Di ba? So, mag-workout kayo, mag-exercise kayo. Eh, paano ka mamay? Hindi nga kami marunong yan eh. Hindi kami na-orient kung paano ba i-improve ang aming sarili at katawan. Yung balakang namin, itong puweta namin, hindi namin alam kung paano palalakihin. Mga kamamay, may mga programs para dyan. May mga exercises na para dyan. Kung gusto ninyo na i-improve ang inyong sarili, bakit hindi kayo pumunta ng gym? Magpaturo kayo sa inyong mga tropa o kaya sa internet. Napakarami na ng mga tutorial dyan kung paano i-improve ang inyong sarili. Kung gusto ninyong palakihin ang inyong hinaharap, ang inyong puwet, napakaraming paraan mga kamamay. Okay? So, baka mamaya yung isang lalaki, yung partner ninyo, tumitingin dyan sa inyong mga kaibigan dahil sa maganda ang katawan. O kaya naman tumitingin sa ibang mga babae, nagla-like ng mga post na magaganda ang katawan ng mga babae. Hindi ka ba naiinggit? Hindi ka ba naiinis? Di ba? Kailangan i-improve mo rin ang sarili mo. Kung gusto mo na maakit siya, mahumaling siya sa'yo at parang magayuma, i-improve mo ang hubog ng katawan mo. Sigurado ako mga kamamay, magbabago ang tingin sa'yo ng isang lalaki, mas hahangaan at maaakit mo siya kapag ka ginawa mo ito. So next, maging babaeng high value, yung tipong babaeng alam ang lahat. Maraming mga lalaki ang naaakit sa mga ganyang klase ng babae. Yung tipong alam na alam ng isang babae na gawin yung mga ginagawa rin ng isang lalaki. For example, nagbo-board ang isang babae. Okay? Pag nakita ng isang lalaki na, aba, kaya mo palang kumumpunin ng sirang upuan. Wow, hahangaan ka, maaakit sa'yo. Miss, o kaya naman, babe, kaya mo palang umayos ng doorknob ng pinto. Oh, nakakatuwa naman. So, napaka-independent mo naman. Kaya mo rin palang gawin yung mga bagay na ganyan. Kaya na ipanlalaking gawain. Kinakaya mo pa rin. Ang dami mo palang alam. Talented ka pala. High value ka pala. So, kapag kaganyan mga kamamay, maakit sa iyo ang isang lalaki. Sapagkat ikaw ay isang babaeng high value, ka nga independent. O kaya naman ay kaya mong gawin nga yung mga bagay na ganyan. So, extra bonus yun mga kamamay. Pagdating sa isang lalaki, baka maraming mga kalalakihan ang humanga sa'yo at habulin ka kapag kaganyan eh. Dahil nga, kaya mo rin gawin yung mga bagay na ginagawa niya. Ika nga, pag naging partner ka niya, hindi na siya mahihirapan. Kahit siya ay nasa trabaho, may ginagawa, yung mga bagay na ganyan, pagkukumpuni sa bahay, sa pinto, pagpalit ng ilaw, ay kaya mo na. Kaya maraming mga kalalakihan ang nahuhumaling at naaakit sa mga babaeng high value. Okay? So next, ayusin mo ang pormahan mo.
Oo, mga kamamay, isa rin to sa mga tinitingnan ng isang lalaki. At maraming mga kalalakihan ang naaakit sa mga babaeng mapuporma. Okay? So lalo na kung una nyo palang pagkikita, kailangan ayusin mo lang pormahan mo. Baka mamaya ang pormahan mo yung mga sinauna pa eh. Baka mamaya ang pormahan mo yung mga out of fashion. Mahirap yan. Kaya mga kamamay, kung gusto nyo na maakit ang isang lalaki sa inyo, magsuot kayo palagi ng mga sexy dress o kaya naman kung hindi maganda ang katawan, may mga kulay naman, may mga style naman ng kasuotan na magmumukha kang medyo mapayat. Okay, kamamay masyado kong malaki. Ang aking mga damit is mga oversize. Paano kaya ako magugustuhan? Paano kaya maaakit sa akin ng isang lalaki? Kung masyado kang mataba, eh mag-workout ka. Umpisahan mo na. Okay, alam mo naman na ganyan ka kalaki. Alam mo naman na hindi ka masyadong nilalapitan ng mga kalalakihan. Bakit hindi mo nalang i-improve ang sarili mo muna? Huwag ka muna maghanap ng partner. Huwag ka muna maghanap ng lalaki. I-improve mo muna ang sarili mo. Ang hirap kasi sa mga babae, okay, pag nagka-crush sila, dapat crush din sila. Hindi ganun mga kamamay, lalo alam mo sa sarili mo na ang dami mong kapintasan. Masyado kang mataba, masyado kang payat. Mag-improve muna kayo mga kamamay. Huwag niyo munang isipin na magka-jowa. Huwag niyo munang isipin na papaano ba ako hahabulin ng mga lalaki? Paano ba maraming magkakandara pa sa aking lalaki? Huwag muna ganon. I-improve niyo muna ang sarili niyo, magpapayat muna kung kinakailangan, mag-exercise muna kung kinakailangan, sapagkat makakatulong naman yan mga kamamay sa inyo eh. Mag-exercise ka, bukod sa papayat ka na, magiging healthy pa yung kalusugan mo, kaya huwag kang tamarin. Okay, lalo pat gusto mo na habulin ka ng isang lalaki, tapos nagtataka ka kung bakit ka iniwan ng lalaki, kung bakit pinagpalit ka, eh hindi ka naman nag-e-effort sa sarili mo. Kaya mga kamamay, ayusin mo ang pormahan mo, kung mataba, magpapayat ka. Para sa ganun, maraming kalalakihan ang maakit sa'yo. Para sa ganun, ang isang lalaki ay parang nagayuma na siya ay mai-inlove sa'yo, maghahabol sa'yo. Hindi malayo na hahabulin ka kung inaayos mo ang pormahan mo. Okay? So mga kamamay, ilan lang yan sa mga bagay na kailangan mong gawin upang maging parang gayuma sa isang lalaki na muli siyang maaakit sa iyo. So for more video and love advice na kagaya nito, huwag niyo sanang kalimutan na mag-click sa subscribe button at i-like ang video ito. So paano mga kamamay, mahal ko po kayo. See you for our next vlog. Paalam.